Nay, pahingin pera. Pupunta ako sa boyfriend ko.
Pasensya na anak, wala kasi akong pera eh.
Pasensya na naman. Puro ka pasensya, pasensya, pasensya. Hindi mo na kaya i-provide yung mga pangangailangan ko.
Wala talaga akong pera, anak. Eh, lahat naman ginagawa ko, di ba, para makapag-ipon ng pantuition mo.
Nay, umanak ka. Nag-anak-anak ka, tas hindi mo kaya i-provide yung pangangailangan ko. Bahala ka nga dyan. Wala kang kwentang ina.
Cheryl!
Uy, napasyal ka, Mare.
Ay, naku, yung anak mo, napansin ko doon. May kausap na naman. Nakausap na naman niya yung jowa niya. Ano ba yan?
Ano? Tumuloy pa rin pala yung batang yon, hindi ko na nga pinayagan.
Bakit naman ganun? Puro kasosyalan ang alam ng anak mo. Hindi mo ba dinidisiplina yon?
Naku, ang hirap talaga magdisiplina pagka single parents ka.
Ay, hindi mahirap yon. Kung ako yun, kakalbuhin ko yon para hindi na siya makalayas. Diyos ko naman, wala na nga kayong makain. Diyan ka na. May pupuntahan pa kasi ako.
Okay, sige, Mare, salamat.
Ilipat kaya natin sa ibang movie.
Movie. Patay na lang natin yung TV mamaya na yan.
Babe, ano ba? Asan ka ba?
Wala naman si Mama at Papa.
Babe, pinagsasabi mo.
Boyfriend mo ako. Kailangan mabigay mo yung pangangailangan ko.
Okay ka lang?
Ano, babe, pagbigyan mo na ako.
Babe, ano ba?
Minsan lang to sa buhay mo at sa buhay ko. Mahal naman kita.
Babe, ano ba?
Teka, mahal mo ba ako?
Mahal kita pero hindi na tama yung ginagawa mo.
Sige na, pagbigyan mo na ako, babe.
Babe, bitawan mo ako!
Napakapakipot mo naman! Sige, lumayas ka! Maghanap ka ng jowa mo! Alis! Hindi ko kailangan ng kagaya mong babae! Alis!
Ang bastos mo!
Ang babae ito, gusto papaltukin pa ng remote eh.
Nay? Nay?
O anak, saan ka nang galing? Anong nangyari sa'yo?
Nay, yung boyfriend ko po. Gusto akong pagsamantalahan.
Yan na nga bang sinasabi ko? Bakit? Ano bang ginawa niya sa'yo?
Pinipilit po ako ng boyfriend ko na may mangyari sa amin.
Yan na nga ba ang sinasabi ko? Kaya ikaw ay pinaghihigpitan ko. Sana maunawaan mo ako ngayon kung bakit ginagawa ko maghigpit sa'yo dahil para din sa'yo yun. Ayokong pagdaanan mo ang pinagdaanan ko.
Nay, sorry po ah. Kung hindi ko po kayo naintindihan agad.
Sana magmula ngayon, maintindihan mo na ako kung bakit ginagawa ko para sa'yo din to. Sa kinabukasan mo.
Nay.